Sa mga di naka-avail at di nakaalam, alam nyo ba na nagbalik ngayong 10/10 o October 10 ang Todo Data 10 ng DITO? Back by popular demand, but for a limited time only. Maraming naka-avail na selected SIM card o selected subscribers. Naging available ang Todo Data 10 promo last October 10 sa ganap na 10 PM ng gabi. Ngunit available lang ito sa Just For You section ng iyong DITO app. Yes! Sa DITO app lang po at wala po sa DSCM app. At bigla din po itong nawala agad ngayong October 11, 10 a.m. in the morning. Ang Todo Data 10 ay mabibili mo lamang ng 10 pesos at meron ka na agad 10 GB high-speed data. Goods ito for one day. Senyales na kaya ito na ibabalik na ni DITO ang Todo Data 10? Sana nga po ay ibalik na ito kahit sa DITO app lang. Maraming kababayan nating nagtitipid ang matutulungan ng promo na ito. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.